Okay, so ayan, tatabunan na natin yung malaking butas na yan para marampahan na. Dito na dadaan yung ramp natin. Babaguhin natin para safe sa gilid. Nakasagad siya rito sa gilid para safe siya rito. So lahat ng lupa doon na ilagay kahapon, tatapon natin dito. Ito. Then pag natabunan na yan, susunod natin ito mga S1. Maraming S1 dito. Yan, tatapon niya, ihuhulog lahat yan para makasampa na yung ating alien tree. So ngayon na lang pagsimula kasi maulan kanina. Tatapon na lahat yan dyan. At wala na masyadong tubig. Dahil continuous yung ating pumping. Continuous, oh, wala na ganang tubig. Yun na lang na binutas namin. Ayan. Umuulan pa, umaambon. So kanina, yung may isang backhoe dito kanina. Umistop din. Kasi inuna yung malaking bato ron sa gilid doon. So siya yung naglagay nito mga S1 kanina. So mukhang kukulangin nga yung lupa natin. So yung napakalalim ng butas na yan, yung tinatabunan natin ngayon. Bale, at buhangin naman yung ibabaw ilalagay. So, okay. Thank you. God bless.